Ladies and gentlemen, good morning, good morning, good morning mga ka-bless. So, kumusta po ang bawat isa sa atin? So, muli nakikita niyo po ako ngayon sa loob ng sasakyan. Ayan, bali
Sana all.
Pupunta po tayo ngayon, magpipick up tayo ngayon sa baba ng Yero. So sa mga ilang videos ko, nagda-drive ako, yun po ay nagdi-deliver naman po ako ng harina, margarine, basta yung kagamitan or yung madalas ginagamit sa bakery.
Sana all.
So ngayon, bago po natin simulan ang lahat, huwag nating kalimutang magbasa ng Biblia. Magbasa ng salita ni Lord. Sabi niya po doon sa Mateo 6:33, "Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you." So yun na nga ho, mga ka-bless, pag inuna natin ang Diyos sa ating buhay, ay talagang ang lahat ng bagay ay susunod na sa atin. So paano yun, ka-bless? So ganito lang po yan. Pag halimbawa na lang kung ikaw ay marunong manalangin. So karamihan sa atin marunong manalangin. So mag-pray lang tayo at isa na po yun. Pangalawa, kung ikaw po ay wala pang church o wala pang pinupuntahan, maghanap ka ng church na kung saan ka komportable. Yan. So, pag once na naghanap ka ng church, wag po tayo yung parang nanguhusga na tayo ng church. Halimbawa na lang, ay bakit ganito yung simbahan nila? Hindi naman gaano maganda. At parang hindi ko gaano na-enjoy. So, ano lang, ang pinaka-priority mo doon, ano ka-bless, is ihanap mo yung sarili mo. Unang-una, yung sa spiritual. Kung talaga bang meron bang conviction sa'yo pagdating sa word na na-share sa'yo. Lahat po ng word na nanggagaling sa Bible ay makapangyarihan yan. Hindi sinasabing ano lang yan, parang ginawang props lang ng church. So yun, unahin mo yan sa buhay mo. At kung hindi ka pa gaano makapaghanap ng church na kung saan ikaw ay naghanap, ay pangalawa, bumili ka ng Bible or meron na tayo ngayong upgraded na electronic Bible. Paano yon? So, siyempre, punta ka lang sa Google or Play Store, i-research mo Tagalog Bible or any version that you want to any version na Bible na gusto mo, eh, i-download mo lang. So magbasa ka dun, magbukas ka, discover yourself. Sa lahat, kailangan mo ring magsimba. Yan talaga. Para matulungan ka pa ng mga kapatiran natin sa loob ng church, matulungan ka pa ng mga membro para mag-grow ka sa spiritual, mag-grow ka sa prayer life mo, maturuan ka paano intindihin ang Bible, maturuan ka kung paano mag-worship. Yun. Yung sinasabi nilang acknowledge. So very important yun. So yun mga ka-bless, maraming salamat po sa pakikinig ng I Am Blessed. Ay, abangan niyo po. Please, pa-subscribe na lang po, pa-share. Kung kayo po ay kung nagustuhan niyo po ang ating video channel, na kung talaga nakakatulong sa inyo, paki-share na lang po para maka-reach out tayo sa ating mga kapatid or yung sa mga friends ninyo through this video na mag-share ng Bible or mag-share ng kaalaman pagdating sa Bible. Maraming salamat at ito po ang inyong I Am Blessed TV channel. God bless and see you next video.
Sometimes life is good, but then the trouble comes my way. But whatever happens, Lord, I thank you for this day. And when I'm feeling trouble, I lift my hands and pray that you will be done.
Pababa po tayo ngayon mga ka-bless sa Tuba. Marcos Highway po tayo ngayon, Marcos Highway. So bali wala akong kasama. Nag-isa lamang po ako sa buong buhay ko. Yeah. Wow. So yun, okay. May mga bikers tayo. Iwanan natin yung mga yan. Kasi sanay yan mga yan na iniiwanan. Yeah.
For rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah. I wanna thank you, Lord, for love and care and blessing that we share. I thank you, Lord, for food we eat, for all the friends we meet. I thank you, Lord, for love and share, for every tears. I thank you, Lord, that you have cared when I'm scared. I thank you, Lord, for every day. I wanna thank you, Lord, that you are stay. I thank you, Lord, for guiding. And then I thank you for the blessing, because no one cannot do I and mighty, 'cause tomorrow I may fall down on my face. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for
Sabi niya po dyan, I love Tuba. Yuhu! Alright na alright tayo mga ka-bless. O, diba? Oh, may nabangga na entry. Yon, pababa to mga ka-bless ha. Tapos pababa ng pakurba-kurba.
Beautiful day, yeah.
Magdahan-dahan lang tayo kasi maganda naman yung sasakyan natin, kondisyon naman, pero ano, kailangan lang natin magkaroon ng disiplina. Shout out sa lahat mga drivers natin dyan, mga ka-bless. Pa-likes at pa-share na lang po. At mga followers. Shout out po sa mga kapatiran natin dyan sa Mindanao, mga Kabisayaan. Yahoo! Sa TV Galang Vlog. Shout out ko sa akong mga lola at lola or auntie ni Mama Yaya de la Serna. Okay. Mama Inday Bindis. Shout out po sa inyo. Lola Flore. Ano pa na yan? Paano ba? Mama Flore Bilar, shout out. And Lola Minda Bilar, shout out po sa inyo dyan. At sa mga uncle ko, alright, mga gwapo na uncle, shout out po sa inyo. Si Papa Dudong Bilar, shout out. Uncle Lolo, yeah, shout out po sa inyo dyan, kumusta kayo? At si, sino pa? Yung uncle ko, Uncle Eugene, shout out po. Uncle Abong Mindis, shout out po sa inyo dyan. At si Papa Dudong de la Serna, shout out po. Kumusta kayo dyan? Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. At sino pa? Marami kayo. Sila, sino pa ba? Shout out po sa mga kapatid natin dyan sa Agusan Marsh. God bless po sa inyo. Ingat-ingat kayo sa mga buhaya dyan. <laughs> Pangingisda nyo, ingat-ingat. Shout out sa inyo dyan. Lahat ng mga kaibigan ni Papa dyan, God bless, ingat-ingat. Yung mga buyer ni Papa dyan, mga nila Mama, mga kapatid nila Mama, ayun, shout out kay Uncle Jan Jan, kay Ate Janet, Ate Uning, shout out po. Kumusta kayo dyan? Ayan, so tuloy-tuloy yung ating kalsada dito. Shout out po kay Kagawad Malin. Okay, shout out po. Mga kaibigan sa Agusan Marsh, San Marcos, shout out po sa inyong lahat. Please pa-subscribe naman ako at pa-follow. At shout out po sa kaibigan ko dyan sa Tagbayangbang. Oh, sila Gibhard, sila Marvin, sila Christian. Lahat po ng mga kaibigan ko, mga batang 1990s. <coughs> Shout out po sa inyo. Ayun, nandito po tayo ulit. Maraming salamat po sa panonood ng I Am Blessed TV Channel.
Di totoo yan.
Wow!
Bola lang yan.
<laughs> Ganito pa lang nagagawa pag nag-isa mo sa biyahe.